So eto nga po mga kaparing mga Discaya, no, construction company nga po nila, eto sinugod po ng mga nagrarally dahil nga po sa mga anomalya sa flood control project nga po ng gobyerno kung saan bilyon po ang nakuha nila pero marami po dito ang substandard at mga hindi po natapos na mga proyekto at mga palpak na proyekto. Ito, panoorin po natin.
Tao sa loob pero wala daw tatanggap ng notice ng hearing. Ayaw na lang tanggapin eh, wala daw tatanggap kahit na obviously ang daming tao sa loob. Baka guilty, kaya ganyan nagtatago at ayaw humarap.
Hindi ko nga rin po maintindihan bakit ayaw pong humarap ng mga Discaya sa pagdinig po ng Senado, diba? Kung talagang hindi po sila guilty, eh bakit ayaw niyong duminig? Diba nung nagkaroon po ng press conference, nandun yung mga abogado nyo pero wala kayo. Ano pong ibig sabihin nun? Ano, natatakot ba kayo? Diba? Kasalanan nyo yan eh. Kayo ang gumawa ng kasamaan. Nung una, medyo nare-respeto ko kayo kahit nakalaban po kayo ni Mayor Vico dahil maski papano ay tumutulong po kayo sa Pasig, nagbigay po kayo ng ambulansya, namimigay po kayo ng mga ayuda nung kayo po ay nangampanya. Pero eto po pala. At dito ko lamang po na-realize na buti na nga lang po at natalo po sila. Kasi pag sila po ang nanalo, mas matindi po ang gagawin nila. Dito pa nga lang po grabe.
Mainit na tinutukan ng Akbayan Party List ang St. Gerard Construction Incorporated sa isang rally sa F. Manalo Street, Barangay Bambang, Pasig City ngayong August 29. Pinangunahan mismo ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña ang kilos protesta laban sa kumpanyang nasasangkot sa multibilyong pisong flood control projects.
Yung una siguro, tanggapin nila yung notice na imbitasyon doon sa ating pagdinig. Tapos pangalawa, for them to appear. Pumunta sila, harapin nila, face the music, harapin ang taong bayan at doon sila magpaliwanag. Nag-try
Harapin ninyo talagang kung talagang inosente kayo, humarap kayo sa Senado, diba? Sana nga po, no, kung pwede nga lang po talaga mga kapare nga, ang mga 100,000 na mga Pilipino tapos magprotesta po sa mga construction, mga contractor po na ito. Puntahan po yung mga construction company po na to, magprotesta po yung mga Pilipino, diba? Yung parang nangyari po sa EDSA. Kung pwede nga lang po eh, diba? Kasi hindi na po ito biro eh. Seryosong usapin na po ito. Sa totoo lang po. Bilyong halaga po ng pera natin ang kinukuha, kinukurakot ng mga kontraktor na ito. Kaya pag sinugod natin sila sa mga construction company po nila, wala po silang magagawa. Galit po ng taong bayan. Anong gagawin nila? Sasampahan nila ng kasong trespassing yung daan-daang libong mga Pilipino na sumugod po sa kanilang kumpanya? Ano yun? Daan-daang libong ikukulong sa mga kulungan? Imposible po yun, di ba? Imposible pong masampahan mo ng kasong trespassing yung mga yan kapag sumugod po. Sabihin na po natin, estimate po natin, 50,000 na mga Pilipino, 100,000 na mga Pilipino sumugod po sa mga construction company na ito.
Para ipagsigawan, ibalik nyo ang mga ninakaw nyo, 'di ba? Gaya po ng nangyari nung EDSA, umatake yung mga milyong Pilipino, sumugod po sila, magkisa Malacanang, pinasok po nila ang Malacanang and so on. So, pwede pong maulit yun, no? Pwede pong mangyari yun sa mga kumpanya naman po ng mga kontraktor na ito, kaya sa bahay ng mga <laughs> congressman na ito na kung saan susugurin ng mga daang-daang libong mga Pilipino para ipagsigawan, ibalik nyo ang mga ninakaw nyo.
Ay na mag-serve yung ating mga staff na House of Representatives, pero ang sinasabi sa loob, wala daw tatanggap. Pero pag tumingin kayo ngayon, ang daming tao sa kabila ng gate. So, paano walang tatanggap? Sakto naman yung address ng residents. So, ang hindi natin maintindihan, bakit walang gustong tumanggap sa kanila? Mukhang may instruction talaga na wag tanggapin. So, talagang umiiwas dun sa accountability.
Panawagan ng grupo, humarap ang SGC sa committee hearing ng mababang kapulungan at sagutin ang mga issue ng umano'y irregularidad at ghost projects. Giit ng Akbayan, ilang ulit na nagpadala ng sulat ang Kamara sa kumpanya, subalit wala raw tumatanggap nito.
Alam naman natin na sa dulo, malalaman natin yan dito sa mga ginagawang pandinig. Pero itong refusal nila to participate dito sa processes for accountability, baka guilty, kaya ganyan nagtatago at ayaw humarap. Kukulitin talaga natin sila for them to appear sa Kongreso at humarap. Face the music, huwag magtago. Papasabin na natin sila at dadaanan natin yung proseso ng House of Representatives. So hanggat hindi sila humaharap sa taong bayan, talaga mananatili yung matinding suspicion at yung paniniwala ng marami na talagang inabuso nila ang kaban ng bayan. Kinakailangan kasi na ipakita natin sa taong bayan.
Alam nyo, dati po talaga hindi po ko sang-ayon, no, sa Akbayan Party List. Dati, may paniniwala pa ako dati na baka NPA nga sila kasi yun po yung pinapakalat dati ng mga vlogger po, no, ng mga Duterte at Marcos na ang mga Akbayan Party List, Kabataan Party List ay mga NPA. Kumbaga mga komunista, mga communist po yung mga yan, mga walang kwenta yung mga yan, di ba? Yun, medyo nabulag po tayo dati na medyo bata-bata pa tayo na buong akala natin itong mga to walang matinong gagawin to sa Kongreso. Pero ngayon, na-realize po natin na sila po yung lumalaban sa mga katiwalian sa gobyerno, 'di ba? Kapag merong mga hindi magandang nagawa ang isang politiko, halimbawa, sabihin po natin ang administrasyon, nandyan po sila para mag-rally. So medyo ngayon, medyo hati na po ang pananaw ko sa kanila, no? Medyo hati na. So ngayon, gaya nga po ng sabi ko, dapat po talagang mapanagot. Kaso, ang problema nga po, napakabagal po ng justice system sa ating bansa. Napakabagal po ng pag-usad ng hustisya. Pustahan po tayo mga kaparing, believe, aabutin pa po yan ng isang taon bago talaga magkaroon o bago talaga mapanagot yung mga sangkot dyan. Taon pa po nga aabutin dyan. Baka nga siguro hindi na mapanagot eh. Baka nga after a year, or let's say 2 years, no? Baka hindi na po, baka nakalimutan na po yan. Baka magagaya lamang po yan sa ibang mga corruption issue case na, ayun, wala na, nakalimutan na. Diba? Napawalang basura, <laughs> napawalang bisa na. Ayun na, nakalimutan na ng mga Hanggang sa makalimutan na po ng mga tao, wala pong napanagot. Kung may mapanagot man, panigurado, yun po yung mga pinakamababa lamang na sangkot. Wala po dyan yung mga pinaka-ulo po talaga ng korupsyon. Di ba yung mga congressman, yung pinakamay-ari po ng mga kontraktor. Biruin, grabe po to ah. Hindi po ba meron po tayong batas na nagsasaad po na ang mga politiko na nagmamay-ari po ng mga construction firm ay bawal pong kumuha o humawak ng proyekto sa kanilang lugar na ang construction firm po nila ang gagawa? Conflict of interest po yan. Nakasaad po yan sa ating batas. Pero bakit? Bakit may mga politiko pa din na may-ari ng construction firm ang nakakagawa nito, ang nakakalusot? Yun po ang nakakapagtaka. Kaya nga po, sinasabi po natin palagi na meron pong palaging butas ang ating batas na dapat na po talagang pag-aralan. Hindi ko naman po sinasabing baguhin. Dapat lang po nating ayusin, mas higpitan palalo.
Na hindi lamang online kundi kahit offline, maramdaman nitong mga kontratista, mga tiwaling opisyal, ang galit ng taong bayan. Kasi tingin ko ito yung mahalagang simula para buksan itong mga usapin pagdating sa katiwalian kung saan meron talaga totoo mapapanagot. Hindi lamang bubuksan kundi merong dulo na pananagutan. Ang sukatan para sa akin kung magiging successful itong ginagawa ngayon ng pamahalaan ay kung meron ba mapaparusahan at mas mahalaga, may mababawi pa doon sa mga ninakaw sa kaban ng taong bayan.
Gayunpaman, ilan sa mga dumalo sa rally ang amin ding nakausap, ngunit aminado silang hindi batid ang detalye ng ipinadalang sulat ng House of Representatives.
So eto po mga paring, nakakalungkot lamang, no? Kasi dapat po, di ba kung kinakailangan nga po, magprotesta po tayo. Daan-daang libo mga Pilipino. Tara, sumama tayo, magprotesta tayo para ipagsigawan, ipanawagan po sa gobyerno na ibalik ang bilyong halaga na ninakaw sa ating bansa at panagutin ang mga congressman at mga kontratista na sangkot po dito. Inaantay ko nga po kung meron pong maglulungsad ng malawakang rally po, di ba, gaya po sa ibang bansa, gaya po sa Thailand, di ba? Nagkaroon po ng malawakang rally, ha, daan-daang libo po ang umattend para mapatalsik o para ibigay ang hinaing nila sa kanilang Prime Minister. Gaya po sa Thailand kung saan libo-libo po ang nagrally. Sa ibang mga bansa po, gaya ng South Korea, kapag sangkot po ang isang politiko sa korupsyon, grabe, daan-daang libo po, di ba, ang sumasama sa protesta. So sana po, no, kung sakali man po na mangyari po yan dito kung saan daan-daang libo mga Pilipino rin po ang sasabak sa kilos protesta laban po sa mga politiko para mapanagot po, para ipagsigawan, ipabatid sa gobyerno na dapat pong bawiin at panagutin ang mga politiko at mga kontraktor na sangkot po dito, 'di ba? Yan, yun po mga kapare. So yun lamang po, inaantay pa po natin yung sagot ni Sara Discaya Grabeng yaman mo ha, galing pala sa DPWH ha. Kung hindi man kayo mapaparusahan dito, sana maparusahan kayo sa kabilang daigdig ng mundo.